May mga pinagdaanan kaming masaklap nung last year. Nung doon nag-start, nag-aaway kami. Dahil syempre,
How long have you been dating your non-showbiz boyfriend?
4 years na kami.
4 years. So hindi talaga maiiwasan na may mga ganong mga bumps along the way, hindi ba? Would you say na there was a moment na talagang on the rocks kayo?
Oo, yung last year talaga, yun yung pinaka naghiwalay kami. Akala namin hindi na magiging okay.
Mm.
Pero gano'n naman lahat ng relasyon.
Paano nyo na-overcome yon?
Pinag-usapan namin kasi ayaw naman namin yung papalit-palit, 'di ba?
Mm.
At least, alam, kabisado na namin yung galaw namin.
Mm.
Ayun. Mahirap kasi yung mag-start ka ulit panibagong relasyon, tapos kikilalanin mo ulit.
4 years is no joke.
Oo.
Yeah. So do you think you're in a much better place now?
Oo, masaya ako sa kanya.
Mm. Okay. Here's our next clue. Let's watch this.
Mga kasal-kasal, hindi, wala pa. Kasi di ba bago mag-start yung ganun, mag-ipon kayo together. Ba't wala kaming ganun?
So wala pa. Wala pang plano.
Wala pa, bata pa ako. At saka sa sarili ko muna, mag-ipon muna ako sa sarili ko. May bahay na ako, may kotse. Ano pa ba next? Gusto ko magkaroon ng sarili kong building, mga ganun.
<laughs> Dami, ang daming plans ni Jackie.
<laughs> Dami, oo. Bago mag-ipon kami together, ganun.
Mm. How is he helping you towards building your plans?
Supportive siya eh.
Mm.
Sinasamahan niya ako, dinadalaw niya ako. Kaya mo yan. Halimbawa, sasabihin niya, paano ko gagawin to? Halimbawa, may mga eksena, ganun. Kaya ko bang i-kiss si Mark? Yung mga ganun.
Mm. Mm.
Sa kanya ko pa na itatanong yun. Kaya mo yan.
Mm. So supportive siya.
Sobrang, oo, sobra.
Supportive.
Wala na akong mahiling pa.